Kailangang handa tayong makita ang iba't ibang anyo ng karukhaan at pagdurusa, pati na ang mga sitwasyong nagpapababa sa dangal ng mga tao, pati na ang mga sakit na mahirap hilumin bukod sa mga sakit ng katawan. Alam nating lahat, maraming dumaranas ng ibang klaseng pagkagutom, pagkauhaw, pagkahubad, ibang klaseng pagkabilanggo, at ibang tipo ng mga karamdaman. Hindi ng katawan, kundi ng isip at kalooban. Mga warak ang puso at isip, mga nasisiraan ng loob, nalilito, naliligaw. At alam din nating sumunod pa sa drug war ang pandemya na mas lalong nagpatindi sa mga mental health issues ng marami sa ating mga kababayan. Maraming mga negosyo na nalugi. Maraming nawalan ng trabaho. Maraming namatayan ng mga mahal sa buhay. At maraming hindi nakabawi kahit na natapos na ang pandemya. May alam akong pamilya, hanggang ngayon hindi pa sila lumalabas. Takot na takot. Traumatized. Sila ang gusto kong isipin ninyo sa araw na ito ng kapistahan ni San Roque, ang ating huwaran ng malasakit sa kapwa na walang ibang naging inspirasyon kundi ang Panginoong Hesukristo mismo. Simple lang ang mga mensahe ng ating mga readings ngayon. Ang tunay na makadiyos sa mundong ito ay hindi yung marubdob magdebosyon sa mga santo at santa. Hindi yung masipag lang magdasal at magsimba, kundi ang mga taong may tunay na malasakit sa kapwa. Magandang salita ang Tagalog word malasakit, galing sa dalawang salitang mala at sakit. Ang ibig sabihin ng mala ay parang.
Pag sinabing, uy, malapurselana ang kutis niya, hindi naman ibig sabihin na babasagin. Ibig lang sabihin, makinis na makinis, singkinis ng porselana, mala, parang porselana. Sakit, hindi ko na kailangang ipaliwanag sa iyo, sa inyo yon. Lahat tayo nakaranas ng hapdi at pagdurusa. Malasakit ang tawag natin. Kapag para bang ramdam mo na nasasaktan ka rin, pag nakikita mong nasasaktan ng iba, at ramdam mo namang naliligayahan ka rin kapag nakikita mong naliligayahan ang iba. Kasi, totoo naman na kapag natutong magmahal ang tao, natututo rin siyang makiramdam. Makiramdam. O isa pang salita yung maki. Makiramdam. Ibig sabihin, to feel with. To feel with. Makiramdam. Malasakit ang tawag pag ramdam mo ang nararamdaman ng kapwa. Ito daw ang palatandaan ng tunay na kabanalan, na ang tao'y nagiging tunay na makadiyos. Ito ang narinig natin sa ating second reading kay Saint John sa ating narinig na ikalawang pagbasa. Di ba't ganyan ang pinaramdam ng Diyos kay Moises? Naalala niyo ba sa Book of Exodus? Nagpupuyos daw ang kalooban ni Moises pag nakikita niyang inaapi ang mga aliping Hebreo. Hindi niya mawari. Bakit? Kasi ang alam naman niya, anak siya ng prinsipe. Malay-balay ba niya nung una na napulot lang siya sa tubig at inampon ng prinsesa? Kaya di niya maintindihan ang nararamdaman niya. Kaya tumakas siya. Pero doon sa bundok, pinakita ng Diyos kay Moises ang nasa puso niya. Isang nag-aalab na apoy na hindi mamatay-matay. At ito ang tinatawag kong apoy ng malasakit. Ito rin pala ang matagal nang nag-aalab, nagpupuyos sa puso niya. At para bang hindi ito mapayapa hanggat hindi siya sumunod sa pakiusap ng Diyos para makiisa sa pagpapalaya sa kanyang bayan.
Ganyan din ho ang naranasan ni San Roque na ating patron. Noong ayon sa kasaysayan, ay napadaan siya sa bayan ng Aquapendente na tinamaan ng matinding salot. At ang salot na ito ay bubonic plague ang tawag. Ito po ay salot na galing sa mga daga. Kung ang pinagmulan ng COVID ay paniki, ang bubonic naman ay sa mga daga. Oy, matinding klaseng salot ito. Tinutubuan ng mga pigsa sa mga singit-singit ng katawan. At yung mga pigsa ay nagnanaknak. Kaya bumabaho sila. Kaya iniiwasan. Iniiwasan sila. Hinahayaan na lang mamatay. Nakita ni San Roque ang kalunos-lunos na sitwasyon ng mga taga roon. Kahit hindi niya sila kaano-ano, sinantabi niya ang sarili niyang lakad at walang takot na nagboluntaryo na kalingain ang mga tinamaan ng salot hanggang sa siya mismo tinamaan na rin. Kaya sa mga larawan, ipinapakita ni San Roque ang kanyang hita kasi may sugat. Minsan merong iba parang nai-scandalize sila. Bakit naman parang pinapakita ni San Roque hita niya? Sa totoo lang, dapat singit niya eh, pakita niya eh. Pero baka masyado naman kayong ma-scandalize kung mga singit niya, ipakita niya. Oh, salamat na lang at hita lang. Sa ating gospel reading, meron daw gantimpala na laan sa mga may malasakit. Isang sorpresa ang pagkamulat na ang mga dukha, ang nagugutom, ang kapuspalad pala na kinalinga mo ay walang iba kundi ang Panginoong Hesu Kristo mismo. Kung kaya nga namang magkatawang tao ng Diyos sa isang karpinterong taga-Nazaret, kaya rin niyang magpakita sa iba't ibang anyo ng mga nagdurusa. Kaya niyang antigin ang ating mga puso upang pag-alapin ang ating mga kalooban, upang maramdaman natin ang nararamdaman ng Diyos.
Ang malasakit. Ito pala, mga kapatid, ang tunay na nagpapaganda sa ating pagkatao. Ito ang bumabago sa ating kaanyuan upang ang ating mababang pagkatao, sa ating mismong pagkatao, unti-unti ay maaninag ang mukha ng Diyos.